Hello mga kabakyard! Magandang araw sa ating lahat! For today's video mga kabakyard, ito na pala yung forty-five days natin after four weeks. So malapit na sila guys iihawin. Pang start ng negosyo mga kabakyard. Pa konti-konti lang muna tayo kasi low budget lang nga tayo. At still nag-e-explore pa rin tayo kung paano sila alagaan ng mabuti at palakihin ng mabuti. So ayan mga kabakyard, busog na yung ating mga forty-five days. Kain lang ng kain para mas malaki ang timbang. Kasi dyan lang tayo makakabawi mga kabakyard sa kanilang timbang. Kung malaki yung timbang nila, mababawi natin yung ating mga nagastos sa kanila. Malaki-laki rin yung mga gastos mga kabakyard kasi marami sila kumain. So ayan lang muna for today's video mga kabakyard. See ya sa next nating video. Bye-bye!